Isa sa anim naman ng mga Philippine Air Force personnel na nasawi naman sa nangyaring pagbagsak ng isang Huey helicopter, nakauwi na rin doon sa kanilang pamilya sa General Santos City. Mula sa R M N GenSan may detalye, Radyoman Ross Sioco.
R M N Live Report.
Naiuwi na ang mga labi ni Sergeant Yves Sijub, thirty-six years old, miyembro ng Philippine Air Force, sa kanilang tahanan kaninang tanghali sa Barrio Blaan, Barangay Labangal, GenSan. Si Sergeant Sijub, na isang para-rescue jumper, ang isa sa anim na Air Force personnel na nasawi matapos bumagsak ang Super Huey helicopter ng Philippine Air Force sa bayan ng Loreto, Agusan del Sur noong Martes, November four, twenty twenty-five, habang nasa humanitarian relief mission para sa mga apektado ng Bagyong Tino. Maghahatid lang sana ng supply sina Sergeant Sijub sa mga nasalanta ng bagyo pero nauwi ito sa trahedya matapos bumagsak ang kanilang helicopter. Sa interview ng R M N GenSan News Team sa ina ni Sergeant Sijub na si Ginang Daisy Sijub, sinabi nito na mahirap tanggapin ang biglaang pagkawala ng kanyang anak kahit alam nito kung gaano kamapanganib ang trabaho nito bilang tagapagtanggol ng bansa.
Hindi ko talaga matanggap yung nangyari sa kanya. Wala talagang sakit. Hindi na ako matanggap na crash siya. Kaya akala ko dito lang siya sa ano, dito lang sa ano, hindi na hindi siya mag ano, magsakay ng helicopter. Pero nagasakay yan siya ng helicopter. Alam ko kasi kinikinto niya sa akin.
Inilarawan ni Ginang Daisy ang kanyang anak bilang isang mabait na anak, kapatid at kaibigan, tahimik ngunit matapang lalo na sa kanyang trabaho na buong pusong nanindigan sa kanyang panunumpa sa serbisyo hanggang sa huling hininga nito. Bumuhos din ang pakikiramay at pasasalamat mula sa mga kaibigan, kaanak, mga dating kaklase, mga kapitbahay, maging ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng GenSan at sa buong Philippine Air Force community. Kasama mo sa D X M D R M N General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoko, Tatak R M N.